Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa mga katangiang C S S na may kaugnayan sa transparency. Maaari mong matutunan ang paggamit at syntax ng mga katangiang opacity, z-index, at clip-path. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ngayon, tingnan natin ang katangiang opacity. Ginagamit ang katangiang opacity upang itakda ang transparency ng isang elemento. Tinutukoy ng katangiang ito ang opacity ng buong elemento, kung saan ang mga halagang mas malapit sa zero ay mas transparent at ang mga halagang malapit sa isa ay mas opaque. Maaaring pagsamahin ang katangiang opacity sa mga animation upang makagawa ng fade-in at fade-out na mga epekto. Ang katangiang opacity ay nakakaapekto hindi lamang sa elementong pinaglagyan nito kundi pati na rin sa mga elemento ng anak nito. Ibig sabihin nito, kung ang isang parent na elemento ay itinakda bilang semi-transparent, ang mga elemento ng anak nito ay magmamana rin ng transparency na iyon. Sa halimbawang ito, ang mga setting ay nakaayos ng ganito. Kapag ang opacity property ay nakatakda sa isa, ang elemento ay ganap na hindi transparent, katulad ng isang normal na elemento. Kapag ang opacity property ay nakatakda sa zero point five, ang elemento ay nagiging bahagyang transparent. Kapag ang opacity property ay nakatakda sa zero, ang elemento ay nagiging ganap na transparent at hindi na nakikita. Ang transition property ay nakatakda sa opacity, kaya kapag ang mouse cursor ay lumutang sa ibabaw ng elemento, ito ay unti-unting nawawala at nagiging ganap na transparent pagkatapos ng dalawang segundo. Kung ang parent element ay may opacity property na zero point five, ang mga child element ay nagiging bahagyang transparent din. Susunod, tingnan natin ang katangiang z-index. Ang z-index ay isang katangian na ginagamit sa C S S upang kontrolin ang stacking order ng mga elemento. Tinutukoy ng katangiang ito kung ang isang elemento ay dapat lumitaw sa unahan o likuran ng iba pang mga elemento.
Sa pulang kahon, ang z-index ay nakatakda sa isa, kaya ang elemento ay lumalabas sa harap ng ibang mga elemento. Sa asul na kahon, ang z-index ay nakatakda sa zero, kaya ang elemento ay lumalabas sa likod ng pulang kahon. Sa berdeng kahon, ang z-index ay nakatakda sa dalawa, at ito ay lumalabas sa pinakaharap na posisyon. Sa maliwanag na asul na kahon, ang pinakamataas na z-index na apat ay itinakda, ngunit dahil ang parent element ay may z-index na zero, hindi ito lumalabas sa pinakaharap na posisyon. Ang katangiang z-index ay tumatanggap ng numerical na halaga, kung saan ang mga elemento na may mas mataas na numero ay ipinapakita sa harap ng mga may mas mababang numero. Sa default, ang mga elemento na walang nakatakdang z-index ay nakaayos ayon sa pagkakasunod-sunod ng kanilang pagpapakita sa H T M L. Gayunpaman, upang magkabisa ang z-index, kailangang itakda ang katangian ng position ng elemento bilang relative, absolute, fixed, o sticky. Kung ang position ay static, walang epekto ang z-index. Kung ang z-index ay binigyan ng positibong integer, ang elemento ay mas ipinapakita sa harap. Kapag mas malaki ang numero, mas ipinapakita ito sa harap ng ibang mga elemento. Kung ang z-index ay nakatakda sa zero, pinapanatili nito ang default na pagkakaayos. Kung ang z-index ay nakatakda sa isa, ang elemento ay ipinapakita ng isang layer sa harap ng ibang mga elemento. Kung ang z-index ay binigyan ng negatibong integer, ang elemento ay mas ipinapakita sa likuran. Kapag mas maliit ang numero, mas ipinapakita ito sa likod ng ibang mga elemento. Kung ang z-index ay nakatakda sa minus one, ang elemento ay ipinapakita ng isang layer sa likod ng ibang mga elemento. Ang z-index ay nakadepende sa z-index ng parent na elemento. Kapag ang parent na elemento ay may nakatakdang z-index, ang relatibong pagkakaayos ng stacking sa loob ng parent na elemento ay ginagamit. Ito ay tinatawag na stacking context. Sa makatuwid, kahit ang child na elemento ay may mataas na z-index, kung ang z-index ng parent na elemento ay mababa, hindi ito lalabas sa harap ng ibang mga elemento. Susunod, tingnan natin ang katangiang clip-path. Ang clip-path sa C S S ay isang katangiang ginagamit upang i-clip ang mga elemento sa tiyak na mga hugis.
Karaniwan, ang mga elemento ay ipinapakita bilang mga rektangulong kahon, ngunit sa pamamagitan ng clip path, ang mga elemento ay maaaring ipakita sa mas komplikadong mga hugis tulad ng bilog o polygon. Ito ay isang napakakapakipakinabang na kasangkapan para sa paggawa ng mga visual na disenyo o mga interaktibong epekto. Ang katangiang clip path ay nililimitahan ang display na lugar ng isang elemento at itinatago ang mga bahagi sa labas ng tinukoy na hugis. Susunod, ipapaliwanag namin kung paano tukuyin ang mga karaniwang ginagamit na hugis. Ang circle ay nagkakaklip ng elemento sa bilog na hugis. Maaari mong kontrolin ang hugis sa pamamagitan ng pagtukoy sa sentro at radius ng bilog. Ang unang limampu porsyento ay ang radius ng bilog bilang porsyento ng lapad o taas ng elemento. Ang kasunod na, at limampu porsyento limampu porsyento, ay ang posisyon ng sentro ng bilog, bilang porsyento ng lapad at taas ng elemento. Dito, tinutukoy nito ang isang bilog na may radius na kalahati ng mga sukat ng elemento, nakasentro sa elemento. Ang ellipse ay pinuputol ang isang elemento upang maging hugis elliptical. Itinatakda mo ang mga radius ng lapad at taas, pati na rin ang posisyon ng sentro. Ang unang limampu porsyento tatlumpu porsyento ay ang mga radius ng lapad at taas. Ang kasunod na, at limampu porsyento limampu porsyento, ay ang posisyon ng sentro ng ellipse. Sa halimbawang ito, tinutukoy nito ang isang ellipse na nakasentro sa elemento, na may lapad na limampu porsyento at taas na tatlumpu porsyento. Ang polygon ay bumubuo ng isang polygon sa pamamagitan ng pagkonekta ng tinukoy na hanay ng mga vertex. Ang bawat vertex ay itinatakda gamit ang mga kamag-anak na coordinate sa loob ng elemento. Sa halimbawang ito, tinutukoy nito ang tatlong vertex, itaas na gitna, ibabang kanan, ibabang kaliwa, at ginagawang tatsulok. Ang polygon ay napaka-flexible at maaaring lumikha ng anumang hugis. Ang inset ay pumuputol papaloob mula sa panlabas na mga gilid ng isang elemento.
Magtukoy ng rektanggulo sa pamamagitan ng pagtukoy sa distansya mula sa bawat isa sa apat na gilid. Ang sampung porsyento ay ang distansya mula sa itaas na gilid. Ang dalawampung porsyento ay ang distansya mula sa kanang gilid. Ang tatlumpung porsyento ay ang distansya mula sa ibabang gilid. Ang apatnapung porsyento ay ang distansya mula sa kaliwang gilid. Ang spesipikasyong ito ay lumilikha ng isang rektanggulo na lumiliit sa loob ng elemento. Ang C S S clip path ay maaaring gamitin hindi lamang ang mga simpleng hugis kundi pati na rin ang mga komplikadong hugis gamit ang isang S V G clip path na elemento. Sa halimbawang ito, isang bilog na clip path na tinukoy sa S V G na may I D na myclip ay inilapat sa isang H T M L element. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.